Let's get ready to jumble!
The man, you call.
What's up mga kamanyakol?
What's up, mga kamanyakol?
Welcome na naman sa panibagong edisyon na ating pag-uusapan ngayon. Mga usapang lalaki at kanya-kanyang kuro-kuro. Siyempre, kasama na naman natin dito.
Labas na ako dito, usapan lalaki pa lang.
Ay, hindi!
Baklang
Keme lang, B.
Ay, kabakla.
Siyempre, kasama natin dito si Huy Dencio at si Phil. Of course, Papa Dudes.
ang pag-uusapan natin ngayon tungkol sa bagong-bagong issue, ang pagbaril kay Nita Blanco.
Oo. <laughs>
What?
Ay, grabe yung bago yan.
Bagong-bago yan.
Hindi mo pa sinama si Ninoy?
<laughs>
Hindi, ang pag-uusapan natin ngayon,
Ang pagbalik ng TVJ o Eat Bulaga sa dati nilang estasyon, which is yung RPN 9.
dati po silang sa RPN 9, hindi ko na naabutan, buti na lang meron tayo mga matatandang kasama dito.
Oo.
Ay!
<laughs> Sa tingin nyo, ano yung dahilan kung bakit lilipat ang TVJ o Eat Bulaga sa RPN 9?
Grabe ako.
Meron ako nakita ng TikTok dyan eh. Sabi, TV5, pinalayas ang TVJ.
Ha?
Oh!
EJ.
Ha?
Oh!
So pinanood ko, to sabi, ay pasalamat, pasalamat, babalik sila sa totoong tahanan nila sa RPN 9. Yung pala, fake news, clickbait.
Merong mga dahilan kung bakit lilipat ang Eat Bulaga sa RPN 9.
TVJ to, hindi yung...
O TVJ o Eat Bulaga.
Sige.
O, sila Tito Vic and Joey.
Oh.
Sa tingin ko, nagkaroon ito ng internal arrangement. Siguro nagkaroon ng bagong kontrata na mas maganda, na mas pakikinabangan ng mas marami. Yan naman talaga ang layunin ng TVJ o Eat Bulaga. Kaya nga sila hindi pumayag na kung ipo-pull out yung iba, hindi sila ipo-pull out. Diba? Sa dating Eat Bulaga, no, nasa GMA 7 pa. Tama?
Parang si Kuya Denshan, hindi mahilig mag-pull out.
Hindi.
Gusto pinuputok sa loob.
Full in lang ako. Oy! Oh, wala rin talaga akong kaalam-alam. Hindi ko alam nila ba't natin tinatopic niya. <laughs>
Hindi, dahil kasi yung pangalang Eat Bulaga ay naandyan na araw-araw. So, establish sila sa isip ng tao. So, minahal sila ng mga taong bahay, especially yung mga nanay na nanonood sa kanila. Siyempre, yan yung libangan pagka nagpapahinga sila sa tanghali. So,
Ako, hindi ko alam sa inyo, sa akin, hindi napamahal yun. Mas gusto ko yung bago Eat Bulaga.
Oh?
ano ba ito? Issue?
Ako kasi salo-salo together pinapanood ko dati.
Ano yun?
Kaya nga di ba nauso yung sal-sal together, sal-sal together. Kung totoo man yan, feeling ko kasi di ba, pag halimbawa, ikaw matanda ka na.
Ikaw?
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 Kaya yun. Tapos malapit ka na doon sa, kumbaga nandun ka na sa sunset ng buhay mo.
Mm.
O ng career mo man o kung ano man yan.
Mm.
Pipiliin mong manirahan sa original mo na. Basta yung tinuturing mo na kung saan ka nagmula, simula.
Tahanan. The place. Oh, the place where you belong.
Parang gano'n. So, saan ka nagsimula, doon ka rin matatapos.
May mga poll din kasi ang inside the industry. Alam mo, halimbawa sa loob ng TV5, merong mga poll dyan, meron silang mga botohan dyan kung i-relay pa ba natin yung TVJ o yung Eat Bulaga.
Mm. Mm.
So, speculation lang din yan, hindi ito fact. Yan.
Speaking of fact, mahilig kami sa fact.
Ako yan.
Oh, mahilig ako sa fact.
Wala na talagang ibang hinahanap kundi pa.
Ilang ending statement. Para ba sa inyo, tingin nyo, maganda ba ang desisyon ng TVJ na paglipat sa RPN?
Para sa akin, lumipat sila o hindi, maganda eh. Kasi there's always a new beginning. Kaya di ba? May kasabihan na there's always a new beginning. So, kung magsisimula ulit sila dun sa old tradition na kinasanayan nila, siguro sa tingin ko mas magiging maganda pa yung chemistry ng pagsasama. Kasi nga, dati ka nang pinagkatiwalaan, ngayon mas pagkakatiwalaan ka pa kasi you are well established na sa narating mo sa ngayon. Kaya ka nga palipat-lipat mo.
Mm.
May pinaglalaban ka. Ibig sabihin, matatag ka. Of course, ang magbe-benefit yan, yung mga madla, yung mga tao na nakakasali dun sa mga segments nila.
Parang medyo mas pabor sa akin na sa side ng RPN ay nalilipat din yung Eat Bulaga.
Same.
Kasi, unang-una, umalis yung Eat Bulaga sa RPN. Wala pa talaga, hindi mo naman sila masasabing ganun ka bongga nung time na yun. Ba yung sobrang laki na nila para bumalik sila sa isang, kasi ang RPN actually alam ko ano yun eh. Parang, di ba, government channel yung RPN. So, alam naman natin pag government channel, hindi naman yung ganun na masyadong inaano ng mga advertisers eh. Kasi, gobyerno yung nagpapaano dun sa channel na yun. Hindi siya commercialized kumbaga.
At least hindi sila mawawala ng lisensya parang ABS-CBN.
Dalawang beses na yan!
Tulad ni Kuya Dencio, tingin ko mas malaking pakinabang ni RPN 9 kaysa kay TVJ sa paglipat nga ng show sa kanila. Pero mas malaki ring pakinabang para sa mga manonood. Kasi pagka sumikat ulit yung RPN 9, malay nyo, bumalik ulit si Sinchan, makikita natin ulit si Carmen.
Kuripot ka na, madamot ka pa, pangit!
Hindi ako mapipikon sa'yo.
So, ayun na nga, isang episode na naman po natapos natin, mga manyakol. Siyempre, patuloy po tayo sa pagsuporta. Click, like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, The Men You Call. Siyempre, suportahan natin ang sariling gawa natin.
Ganun din syempre ang aming Facebook page, The Men You Calls din. Panoorin nyo. Meron din kami mga video sa YouTube. Ito, hindi pa nagpapalit ng TikTok account. Sasakalin na namin malapit na. <laughs> Supportahan nyo lang ang aming mga video. Like and share.
Huwag na, okay na yan.
Bye!
Ah!
Let's get ready to jumble!
The man, you call, you call.